Nagsagawa kamakailan ng imbestigasyon ang mga kawani ng Engineering Department ng Science City of Muñoz, Nueva Ecija patungkol sa lumitaw na sinkhole o butas sa isang seksyon ng Muñoz-Lupao Road sa Barangay Poblacion West, katuwang ang Department of Public Works and Highways o DPWH First Nueva Ecija Engineering District. Batay sa resulta ng kanilang pagsusuri, aabot sa 3 metro kwadrado o 3 square meter ang lawak ng butas na may lalim na kasalukuyang hindi pa nasusukat. Sinasabing dahilan umano ng pagguho ay ang posibleng tagas sa tubo ng tubig na nagpahina sa lupang pundasyon na kinatatayuan ng naturang kalsada. Agaran namang hinarangan ng caution tape ang bahagi ng kalsadang apektado ng sinkhole upang masiguro ang kaligtasan ng mga mamamayan na dumadaan dito. Sinabi naman ng pamahalaang lungsod ng Muñoz na agad nila itong inaksyonan alinsunod sa rekomendasyon ng City Engineering Office at DPWH upang maisaayos ang nasirang istruktura. Nagkaisang 27 alkalde ng League of Municipalities of the Philippines Nueva Ecija o LMPNE sa panawagan para sa maayos at tamang koordinasyon sa pagitan ng mga pambansang ahensya at mga lokal na pamahalaan kaugnay sa pagpaplano at pagpapatupad ng mga proyektong pang-imprastruktura. Pinangunahan ni Zaragoza Mayor Lovelia Lali D.G. Belmonte Espiritu, presidente ng LMPNE, ang pahayag ng grupo na nananawagan ng transparency o kalinawan, accountability, pananagutan at maayos na pagpapatupad ng mga proyekto ng pambansang pamahalaan sa kanilang mga bayan. Binanggit ng LMPNE na sa mga kontrobersiya, partikular na sa mga proyektong flood control, kadalasang hindi nasusunod ang kinakailangang koordinasyon. Sa kabila nito, ang mga LGU pa rin ang sinisisi o kinikwestiyon ng publiko kapag may nagiging problema sa mga proyekto. Ginanap ang pahayag sa unang general meeting ng LMPNE ngayong taon sa pangunguna ni Mayor Belmonte Espiritu kasama sina Bongabon Mayor Ricardo Padilla bilang Vice Presidente at Rizal Mayor Trina Andres bilang Secretary General.
Dinampot ng pulisya ang isang lalaki na itinuturing na high-value individual o HVI ng iligal na droga matapos makuha sa kanya ang mahigit kalahating milyong pisong halaga ng iligal na droga sa Barangay Barrera, Cabanatuan City. Ayon sa ibinahaging ulat ng pulisya ng Cabanatuan sa pamumuno ni Police Lieutenant Colonel Renato Morales, nagsagawa ng buy-bust operation ang kanilang Station Drug Enforcement Unit o SDEU sa Purok Amihan, Barangay Barrera. Nakabilian nila ang kanilang pulis na nagpanggap na buyer ng shabu mula sa 27 taong gulang na suspek. Matapos ang bentahan, agad na inaresto ang suspek at isinailalim sa masusing inspeksyon kung saan nakuha pa mula sa kanya ang karagdagang plastic sachets ng shabu na may bigat na 100.20 gramo at tinatayang may street value na aabot sa 680,000 pesos. Nahaharap ngayon ang suspek sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Nagpaabot naman ng pasasalamat si Nueva Ecija Provincial Director Colonel Herel Bruno sa mga operatiba ng Cabanatuan City Police Station at muling iginiit ang determinasyon ng NEPPO na supilin ang paglaganap ng iligal na droga sa lalawigan.